Putol ulo ko paro. Hi guys. Wala akong merienda guys, sa kanila na lang daw. Oh, wag mag-away ha. Putol ulo ko. Si Smoke din daw. Ito, itlog. Yo, meren, merienda ko to, eh. Hindi man to sa inyo eh. Akin to. Daing tinapa daw. Merienda ko kaya to, hindi naman to para sa inyo eh. Mm, isa pa to.
Ayun din sa'yo.
Mm, mm. Peso. Mm. Mm. Wala na. May pahati ako sa merienda ko. Isa pa yun. Teka lang, bigyan ko si Smoke. Kawawa naman. Smoke naman. Si Kaido wala. Bigyan mo dun sa labas, dali. Wala, napunta lang sa kanila yung merienda ko. Oops, kay Bar naman. Stay. Stay. Ay, stay mo na. Hati na, hati. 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 Ano na, wala na ako. Naman na. Wala, walang natira sa akin. Smoke.